Hi guys, welcome sa Kingjhune's Concrete Channel. Ah, uh, Bisaya version lang ta guys, kay Bisaya man ta. Okay. Muna itong gitanom dati. Kani siya, muna ginatawag na kutsura. Okay, kita na to. Munang trans transparent atong gigamit ani guys, kay para makita na dayon nato ang gamot. Transparent nga sulupin atong gigamit para makita dayon nato ang gamot. Mag-vlog ta na sunod guys. Ah, uh, kana krong-krong, pero karon uh, isa ka halaman lang akong i, isa ka tanom lang akong i ikuan i-vlog. I-try na to kini siya. Gikan sa akong pagtanom ani siya, muna siya akong gikating. Kani siya nga dahon-dahon, December plant or poinsettias. Kana siya nakat nakating na nako na. Nakat na nako na siya. I-try na to og tan-aw kung naa na say gamot. Unsa ka importante ang uh, rooting powder nato. Unsa siya ka importante jud kaayo sa pagpagawas sa gamot. Ug asa ang portion sa pagcutting nga dali ra mogawas ang gamot. Okay? On the spot yun ni guys. Atong hinahinay gibot kung naa na ba siya ay gamot. Okay. Guys, naa siya gamay gamot. Ha? Kita. So, di pa kay siya. Mura ang edad ani guys, fifteen. fifteen days. Kung fifteen ang December sila parehag kinaiya god, na mga halaman nga lahi og kinaiya, na halaman nga dugay mo gawas ang gamot. Tas aning krong-krong fifteen to twenty days ni siya mogawas ang iyang gamot gikan sa pag-vacuum. Ang pareha ra sila kinaiya ni, mas dali ra siya buhion. Kini atong kutsura. Nakaribag na ta guys, na nakaplant, nakaribag na ta, nagko na siya kay naribag na. <clears throat> Pero kaning December flower, mas sensitive ni siya. Kung udagan po ni siya thirty days, depende sa depende sa klima. Pagpagawas iyang gamot. Okay. Tanawan na to, tanawan na to siya on the spot jud. Naa ba siya gamot?
Okay. Oh, tara guys. Klaro kayong gamot. Klaro kayong gamot ha. Sensitive kay ning gamot ani, pwede mga tanggal dayon oh. Ninayo lang nato para makita ninyo no, nato ang gamot. Okay. Muna siya. Hinay lang nato. Wala po ko nagamit og ordinaryo nga yuta ani. Importante ang perlite ha, perlite nga bato-bato kay para dili masupukit ang tanom sa ilalom, para di siya mag-root rotting. Kay kung di man gud makagawas-gawas ang hangin sa yuta, ang tendency niya magsuffocate siya. Tingala mo sa inyong mga bulak ang matay rag pinakalit. Muna yung technique dra. Kini siya, naa jud ni siya mga perlite ni, mga bato-bato. Perlite o pumice. Pero dali ra na na maghimo ana guys, di na ta kailangan pa mogasto pagdako. Okay, ana gyud ha. Guys, muna akong ginagamit. Medyo hapon na guys, pasensya na ta guys. Muna na ako nakuha ganina. Klaro kayong gamot oh. Klaro kayo siya, gamot na gid siya oh. Oh. Sa kagamot isa. Uh-huh. Ano akong gamit? Rooting powder. Kini siya mga unom kagamitan ang rooting powder. Itimpla na ko dre mga unom kagamitan. So, unom kagamitan ako na siya. Ginagmay lang man akong ginatimpla kay ginagmay ra man akong ginatanom. Unom ko kagamitan ani. Pero one fourth sa tubig diri sa uh, uh, cup noodles. So kini siya guys, i-prune na ko ni, i-pruning na ko ni. <laughs> Kini siya, uh, December plant yellow. Tapos kini maroon. Asa ang portion ana nga ikat nato para mas madali siya mugawas ang gamot. Proving na to guys, oh. Klaro kayong gamot niya oh. Ana, uh, December plant na ni siya. Eh, ready to trans transplant na. Pero kay akong giibot, abot lang kung mabuhi ba ni siya kay nasakitan naman siya, dapat naiyuta siya bago siya itanom. Ako lang nang gi ako lang nang gikuha jud guys para lang na makita ninyo nga unsa ka epektibo ang rooting powder na. Okay, prune na nato, pruning na nato.